Piliin mo yung taong tanggap ka sa kung sino ka. Kasi di lahat ng tao dito sa mundo ay tatanggapin ka. Piliin mo yung taong mahal na mahal ka. Kasi di lahat ng tao ay mamahalin ka. Piliin mo yung taong kahit nahihirapan na, pero di ka pa rin sinusukuan kasi mahal ka niya. Piliin mo yung taong pinili ka na makasama kasi di lahat na ay gusto kang makasama. Piliin mo yung taong itatama ang mali mo, di yung iiwan ka kasi may mali sa'yo. Ang swerte mo kapag nahanap mo na siya. Kung meron na siya na mahal na mahal ka, huwag ka na maghanap ng iba. Kasi kapag nawala siya, panigurado magsisisi ka. Tandaan mo, nag-iisa lang siya dito sa mundo. Mundong maaaring makahanap ka ng kamukha niya, pero di ka na makakahanap pa ng isang tulad niya. Isang tulad niya na mahal na mahal ka. Isang tulad niya na ipaglalaban ka sa kanyang pamilya, kakilala o kahit sino pa. Isang tulad niya na kayang makontento sa kung anong meron ka, na kahit anong tukso ay lalayuan niya. Kasi alam niya na may taong siyang iniingatan na di niya kayang masaktan. Isang tulad niya na kahit may mali sa'yo, pinili niya pa rin na itama ang pagkakamali mo. Isang tulad niya na kayang makontento sa pagmamahal na binibigay mo. Kaya wag mo nang sayangin pa. Pinili ka niya kasi mahal na mahal ka. Kaya piliin mo rin na mahalin siya. Piliin mo rin na pahalagahan siya. Piliin mo rin na ipaglaban siya. Di yung sasaktan mo dahil mahal ka. Di yung iiwan mo kasi sa tuwing gusto mong bumalik sa kanya ay tatanggapin ka niya. Natural kasi sobrang mahal na mahal ka niya. Kaya naging marupok siya sa'yo. Kasi mahal na mahal ka nito. At sana isipin mo rin na tao lang siya, nasasaktan din siya, na napapagod din siya. Kaya kapag iwan mo siya, ay kapag nagawa mo pa na iwanan siya, isa kang dakilang tanga. Kasi minahal ka nga niya, sinayang mo pa. Tamang tao na sana iniwan mo pa. Kasi ito tandaan mo, maaaring makahanap ka ng kamukha niya pero di ka na makakahanap ng isang tulad niya na mahal na mahal ka.